Wait, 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 wait. Pahingi ako 5 dyan.
Na.
Huwag ka muna tatawid ah.
Ikaw na. Kumain tayo. Ano pa pamasahe ko?
Mamaya na, hindi ka pa naman naalis. Ano ba yan?
Upo ka dun. Yun, muna ka dun. Ayan. Salita ka.
Ah, ganyan.
Bubumbitin. Mahina kumain. Hindi natin si Idol. Mahina kumain, mahina.
Nabatcher na sa yan pa.
Oo. Ay, ganda ng pakbang niya. Kain kakain.
Isa pa.
Hindi yun, hindi na kailangan bumbitin yun. Malakas kumain yun. Kabayo pa isa dito eh. Ito eh. No.
Ang laki eh. Yung isa na pa parang higante.
Yan, para lumaki ka. Kapatid mo, ang laki-laki, ikaw, ang liit-liit mo. Hindi na mo kasi kumain eh. Kaya na kasi umasa sa nanay mo. Hindi ka na susubukan nun. Kasi naglililim na. <laughs> Ganito na lang gagawin natin sa kanya mga idol. Para lumaki. Bumubili natin. Ayan. Ganda ng
Ganda nga ng kulay niyan pa eh.
Ganda ng pakpak. Ayan.
Na ibang iba. Napa sa kabila dito. Buksan mo yun dito. Puti yan. Diba puti yan. Tingnan mo, buksan mo yun dito.
Ano, may pagka-black-black.
Isa pa. Ubusin natin ito.
Nasusugatan niya ito siya pa.
Tanggalin natin.
Ah, lilipad na pa oh.
Hindi.
Ang tatay. Na, ito, lumilipad na. Lilipad na ba?
Lumilipad yan. Kaya, lumilipad.
Tapos damputin mo nga yan, dinadaan-daanan nyo pa, nakikita nyo na eh.
Hanggang ilan lang ba ito pang number?
Hindi matapos. Ang laki. Ubusin ko lang ito mga idol. Para hindi sayang.
Tingin na lang. Ubus na pa? Ginaro. Tanda ka na.
Hindi mo ba kaya abutin yun? Pag nagpainom kayo, nagpapainom mo ha. Abot mo ba yun? Hindi.
Napakuha ko kay mama.
So yun na. Pusin na natin to.
Ang dumi niya na.
Yan buhos niya.
Kalapati, Papa, di mo na papagaliguan. Naliligo na lang sila kusa.
Wala pa yung kulungan malaki. Malaki na yung kulungan nila. Nililigo.
Sama-sama sila pa?
Ito yung usog ah.
At hiwalay yung kaksahin.
Malaki na yan.
Pag ilang days siya pa bago rumanda yan. Meron siyang balay kulay dilaw.
Wala na. Ang sunod na lugar niyan. Ano na yan?
Yung tataas pa, naglugon na.
Saan? Hindi pa yung nalulugon. Sabay lang naman sila maglugon nito eh.
Kumusta si Ate Am? Kuya, tawag mo na yan.
Yeah, kaya lang. Diyan, naglilimlim yung mama ko eh.
Huwag mo na papapasok si Charlotte dito.
Carla.
Hindi ng init, oh. Tingnan mo, ang dami kong bunga araw.
Ayun pa, laki niyan eh. Hindi kami ba laki?
Giant eh.
Ha? Tsaka yung buntot niya pa.
Wala na yun. Tatapusin ko lang to para ano,
Ah, si ano?
wala na.
Yung may tinapay ka sa Plabigas,
Kuha mo nga ako.
bili pa akong bigas mamaya. Init. Wala, nagtanggal ng ipit.
<laughs> Yarayda na.
Bili kang barnak.
Ayan po si Charlotte.
Ah, lilipad na.
Talaga ito rabbit na to, nandudura ang walay.
Nahapa, dinuduraan nga rin ako yan eh.
Ya. Bili ka dali. Bar.
Ah, ano?
Ronda na, Papa.
So, ayan. Patay mo na.
Bye-bye.